Mga kabadis, ano, uh, ngayong hapon ay magpe-prepare naman tayo ng buhangin, ano. At bukas kukuhanin ko yung semento dun sa K I. May natira tayong semento kay tatay, ano, kay Tatay Boy na isang piraso. At magpe-prepare ako ng buhangin dito ngayon sa bahay na sampung sako, ano. Kasi nag-request sa atin si Nanay Parag, ano, isa sa mga na-vlog ni Buddy na magpapatayo siya ng C R dun sa kanya, no, sa kanyang bahay. So yun, uh, ibibigay natin sa kanya. Then tune up lang kayo, ano. So tara, at magpapala si Paddy ng sampung sako ng buhangin.
A few moments later.
So yun guys, umpisa na tayo, no? So itong buhangin na ito ay hiningi sa atin na nung sa kanya iwan. So ngayon lang ako makakapagpala dahil medyo magaling na yung pangangatawan ng bata. So yung sampung sako, equivalent yun ng isang semento, ano? So bukas i-deliver ko ito sa kanya. Diyan lang sa may sa may taas ng narahan.
So yun guys, no? ten pieces. Sampu. Sampu na yan. At dadalhin natin ito doon. Diyan lang sa may tabing highway din. Kay Nanay Parad doon.
One eternity later.
Yun guys. Ngayong umaga ay kukuhanin ko yung isang semento ano, kay Tatay Boy. Tapos i-deliver natin lahat ng ng buhangin ano, sampung buhangin at isang semento doon kay nanay.
A few moments later.
So mga kabadis, ayan sa ibabaw ng tricycle na natin. At rin may natira pa palang kanan, kaunti. Kasama na rin natin. Uh, napapakinabangan pa ni nanay ano, para ano. So tara.
A few moments later.
So yun guys, nadala na natin yung unang kuwan ano, cement at buhangin area. So yan po. At sabihin ko muna kay nanay ano, kay Nanay Parad. So punta muna tayo doon. Yun guys, pupunta natin si Nanay Parad sa kanila ano, para ipaalam na nandun na yung buhangin at semento. Isa pang hakot ano. Ayan o. Kay si nanay nandyan?
One eternity later.
Ito guys yung pangalawa ano, pangalawang hakot natin. Anim ano, apat dito. Yan. Si nanay wala doon ano, si Nanay Parad. So mamaya hintayin natin si nanay ano, na dumating. So para ipahakot ito mula dito sa Tabing highway papunta sa kanila, ano. So tara.
A few moments later.
So guys, ere ano, uh, ere na yun ano. At yun, hinahakot na nung apo ni Nanay Parad ano. So yan yung semento ano, pinabuhat ko na. Dahil baka umulan ano. So ito pa, bubuhatin ko sa si Nanay Parad ano. So antabay lang kayo ano.
One eternity later.
So ere si Nanay, anong pangalan niyo po na nanay?
Reparada.
Ay, yung palayo na lang, Parad ano po, na na-vlog ko na dati ano.
Parad. Oo.
Na ang hiling nyo talaga yung C R ano. So meron na kayong C R, kulang na lang ng kwan ano.
Oo.
Count, kulang ng hindi, dun muna tayo nanay sa kwan.
Dampang.
Sa inyo gagamitin yung hini, hiniling, hiningi nyo sa aking semento at yung sampung sako ng buhangin.
Ay di, dito.
Dito, sa flooring nito.
Oo. Ito, ito.
Ah, ito.
Hindi ba?
Dito mo muna ay ilalagay.
Oo. Oo.
Pangkusina din eh. Dito nyo ilalagay.
Oo.
Diyan, sa kuwan ng C R ano.
Oo. Dito. Dito sa ipapantay dito.
Ipapantay mo dyan.
Oo.
Na gagawin yung kusina.
Oo. Kusina.
Kadugtong nung inyong kuwan ano.
Oo.
Oo. So, yan. At ito naman yung bahay ni ano. So, yan. Plywood lang ang kuwan ni nanay. Ano naman yung kulang ninyo dyan sa C R ano. So, ito pala yung C R. So, yan yung C R ni nanay ano.
Oo.
So, may kwan na, may hukay na, may may hollow blocks na ano. At hindi, <laughs> wala kayong pampinis pa dyan nanay.
Wala.
Wala pa ano. So, ang dini na lang, ang nilapit sa akin nung isang araw eh dini, yung sa taas ano. Nanay, ano yung kailangan ng C R ninyo?
Ah, tanong natin. Kahoy kag bubo pagkuan pawid.
Kahoy na at pawid na pambubong.
Oo.
Oo. Na anong sukat ng mga kahoy?
Ay yan, ganyan.
Ah, ay diretso nyo dyan?
Hindi, dyan ho, sa kuan, kanto ng haligi. Bago.
Ay, akala ko irilaang muna ang apa bubungan ninyo. Ay, dahil wala pa iri.
Ay,
Hindi pa naman iri tapos.
ay eh, bukas aray tapos na.
Ah, tapos na yan bukas?
Oo. Ay kailangan bukas mo na aduhan.
Hindi. Di, basta kung may sakaling kwan ano, kahoy at pawid ano, na kung sakaling may magbigay, then ipapa kwan natin ano, ipapa-estimate natin kung ilang kahoy at pawid ang kailangan ninyo ano.
Oo. Kaunti lang naman yan.
Oo. So akala ko iri lang, sandali lang <laughs> talaga yung pag-iri lang bubong nire.
Yung dos por dos, mga Do, pag dos por tres, dalawang mahaba bago.
At dos por tres. Mm. So, ang balak nyo pala, yung bubong ni ring C R kasama na din sa bubong ng kusina ninyo.
Oo.
So, yun. Yun yung inilapit ni nanay ano, nung isang araw sa akin. At yun nga, may nai-open ako na meron pa akong isang semento sa K I. At may mga buhangin pa tayo doon sa gilid ng bahay ko, ano. So, yun, ibinigay ko sa kanya na. At ito pa nga, may kulang pa siya na gustong hilingin doon sa may mga ginintuang puso dyan na manonood namin, ano. So, kahoy at pawid na pambubong, ano, sa simpleng kusina at C R ni Nanay Parag. So, yun lang, nanay, ano. So, yun. At salamat sa time ninyo, ano. Mm, sa, sa oras ninyo na hinanap ko pa, eri. Nasa baba pala, eri, sa kanyang anak, ano. So, ering mga ginamit nyo dito ay bigay laang din ng iyong mga anak.
Ayan ay yung sarili kong ginatago-tago nga pera.
Ay, <laughs> sarili pala.
Oo.
So, may naipon kayo doon sa mga pinapadala na nanay, yun lang.
Oo. Bago.
At okay na. God bless, ano.
Ay kung, kung may idagdag pa sila simento, nga pampinis dito.
God bless sa inyo. <laughs> Sige na, nanay. Ah, God bless na, ano.
Oh. Oh.
So, yun muna sa ngayon, ano.
Salamat gid sa Panginoon Diyos.
Uh, mm. At malay nyo nga merong magbigay, then ibibigay ko at ibibideo natin uli, ano.
Oo.
Uh, at lagi nyong ipag-pray na merong mag-abot, ano.
Oo. Ay, ay, sa dasal ko sa madaling araw, ay nakasalo kayo sa akin mga dasal.
Ah, sige na. <laughs> Ay, ay, ay. So, nanay, bye-bye na. Bye-bye dyan. Bye-bye and God bless, ano.
Bye-bye!
Mm.